Naranasan mo na ba yung heart-stopping moment nung una mong makita si Goku na nag-unleash ng Ultra Instinct sa Tournament of Power? O baka isa ka sa milyon-milyong tao na halos hindi makahinga habang pinapanood si Naruto na lalaban kay Neji sa Chunin Exams? Kung nasa isip mo ngayon, ano ba itong pinagsasabi nitong kolokoy na to? Well, huwag ka mag-alala kasi yan ang pag-uusapan natin ngayon at samahan mo ko sa kwentong ito. Noong 1999, naalala ko pa kung paano ako nakaupo sa harap ng TV namin. Sobrang invested ako sa Dark Tournament ng Ghost Fighter. Lagi akong tinatanong ng parents ko kung bakit sobrang addict ako sa cartoons. Eh, cartoons lang naman yon. Pero hindi nila gets at honestly, pati ako hindi ko rin nun maintindihan. Hindi ko na-realize hanggang sa dumating yung araw na literal akong tumatalon sa sofa habang pinapanood ko ang sports festival ng My Hero Academia. Doon ko naisip na ano bang meron sa mga tournament arc na ito at sobrang nakaka-excite. Bakit parang ako mismo yung lumalaban? Alam mo yung tournament arc, para siyang yung ultimate party mix ng lahat ng gusto natin sa kwento. Isipin mo na lang, kunin mo yung tension ng championship game, yung drama ng paborito mong reality show, tapos yung character development ng magandang nobela. Tapos ihalo mo ang supernatural powers. Ang resulta, isang sobrang nakaka-addict na combination na hindi mo matitigilang panoorin. Alam mo yung kasabihan na hindi ko talaga makikilala ang isang tao hanggat hindi mo nakikita kung papaano sila kumilos sa pressure? Ganyan ang tournament arc. Parang yung kaibigan mong mahilig gumawa ng mga sitwasyon kung saan lalabas ang tunay na kulay ng lahat. Tignan mo na lang yung Chunin exam sa Naruto. Sa unang tingin, mukhang normal na ninja competition lang, di ba? Pero pag tingnan mo ng mas malalim, makikita mo na isa siyang psychological playground kung saan hindi lang kalaban ang kaharap ng mga karakter, pati na rin ang kanilang mga takot, prejudice at limitations. Nung isang araw nga, pinanood ko ulit tong arc na ito. May napansin akong interesting sa bawat laban. May bagong revelation tungkol sa dalawang karakter. Para siyang team building sa office, pero imbes na trust fall exercise, may mga teenager na naghahagisan ng fireball sa isa't isa. Pero alam mo kung ano talagang nakakatuwa dito? Effective siya. Dahil sa pressure ng competition, nawawala lahat ng pagkukunwari at natitira lang yung mga genuine character moments na talagang tatama sa puso mo. Speaking of feelings, pag-usapan naman natin paano niloloko ng mga tournament nito ang emosyon natin. Grabe, sigurado akong alam na alam ng mga gumawa nito ang ginagawa nila. Nag-set up sila ng brackets, parang March Madness lang pero may kasamang explosion. Tapos bigla ka nalang sobrang invested sa bawat laban. Nagpe-predict ka kung sino mananalo, nakikipaglaban ka sa mga kaibigan mo kung sino mas malakas. Tapos parang personally attack ka kapag na-eliminate yung bet mong character. Psychological manipulation sa pinakamataas na antas to, pero G na G tayo dito. Pero alam mo kung ano talagang nagpapa-mind blow sa akin? Hindi lang naman tungkol sa laban ang mga tournament na ito. Para silang maliliit na version ng society kung saan bawat laban ay may mas malalim na meaning. Naalala mo yung laban nina Deku at Todoroki sa My Hero Academia? Sa labas mukhang epic battle lang ng dalawang powerful student. Pero sa totoo lang, exploration to ng trauma, family expectations, at kung ano ba talagang ibig sabihin ng pagiging hero.
Hanggang ngayon, naaalala ko pa rin ang part na sinigaw ni Deku yung "It's your power." Kagaya na, sino nga ba nagbibigay sa kanila ng karapatan na paiyakin tayo sa isang tournament match, di ba? Alam mo kung ano pang nakakatawa dito, at to napansin ko lang to after ko mapanood ng sobrang daming anime, kung papaano ginagamit ng mga tournament arc ang psychology natin against sa atin. Tinatarget nila yung likas nating pagkagusto sa competition at yung desire natin na makakita ng growth at progress. Para silang may perfect formula. Kunin mo yung karakter na mahal na mahal ng audience, ilagay mo sa susunod na mahirap na laban. Tapos panoorin mo kung papaanong mababaliw sa bawat power-up at comeback ang mga fans nito. At huwag mo kong pasimulan sa mga training episodes bago mag-tournament. Para sila mga montage sa Rocky. Pero imbes na tumakbo lang sa hagdanan, may mga karakter na natututong gumagamit ng power ng araw o kung ano-ano pang nakakabaliw na abilities. Pero bakit nga ba tayo sobrang excited? Kasi relate na relate tayo. Hindi man tayo natututo mag-energy meme, pero alam natin yung feeling na pagpupush sa sarili para umunlad. Grabe, di ba? Sobrang wild talaga kung paano nai-influence ng mga tournament arc na ito at kung paano napapaisip ang buong henerasyon tungkol sa personal growth at competition. Sa Japan, mas malalim ang impact ng mga tournament na ito. May concept sila doon na tinatawag na Kaizen, yung ideya ng continuous improvement. Pero ang galing ng ginawa nila dito. Hindi lang basta pagpapakita ng karakter na lumalakas. May mga subtle lessons din tungkol sa tunay na kahulugan ng lakas. Minsan yung pinakamalakas na karakter ang matatalo kasi hindi pa siya emotionally developed. Sa production side naman, naging mas baliw ang mga tournament concept sa magandang paraan. May virtual reality tournaments na, may mga competition na pinagsasamang physical at mental challenges, pati na rin yung mga commentary sa social media culture. Para siyang childhood game na nag-evolve into something more complex at meaningful. Tignan mo lang halimbawa yung Tournament of Power sa Dragon Ball Super. Hindi lang to basta tournament. Commentary din to tungkol sa universal cooperation na nakadisguise lang as epic battle royale. Grabe din ang fan engagement sa mga tournament na to. At ang pinaka-exciting sa akin dito ay kung paano hinahandle ng mga tournament na to ang pagkatalo. Sa real world sports kasi, talo ay talo lang. Pero sa anime, ang pagkatalo ay pwedeng maging daan para sa pinaka-amazing na character development na makikita mo. Para bang tinuturuan tayo na minsan ang pagkatalo ay actually pagkapanalo in disguise. Pero subukan mong sabihin niya sa akin kapag na-eliminate na yung paborito kong karakter sa preliminary rounds. Kung titignan mo kung gaano na kalayo ang narating natin mula sa simple martial arts tournaments ng Dragon Ball hanggang sa complex multi-layered competitions ngayon, obvious na hindi mawawala ang format na ito. Kung tutusin, mas interesting pa nga siya sa ngayon. Bawat bagong shows may sariling twist sa tournament arc at sobrang excited lahat dito. Kasi sa huli, hindi lang naman ito tungkol sa laban, tungkol to sa growth, determination at sa mga hindi kapanipaniwalang bagay na kaya nating gawin kapag nag-push tayo sa ating limits. At kung nagustuhan mong ginagawa ko dito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.